Mula sa Team Casimero ay inilabas ng isa sa kanilang mga members ang post-fight picture nitong si Yukinori Oguni limang minuto pagkatapos ng laban nito kay Quadro Alas, na kung saan ay kitang-kita po na isang minimal cut lamang ang makikita sa may parteng noonan nitong si Oguni at wala na pong pumapatak na dugo. Kung baga, malayong malayo ito sa pinapakita noong uh, pinahinto ang laban na kung saan ay agaran pong tinakpan yung uh, unan nitong si Oguni dahil uh, di umano'y tuloy-tuloy raw ang nasabing uh, pagtulo ng dugo. Ito ay nagpapatunay lamang na literal na naisahan ang ating kampiyon sa mismong bansang Japan. Ito ay marahil pwedeng gamitin uh, ebidensya sa ongoing investigation na isinasagawa ngayon ng Japan Boxing Commission dito sa nasabing referee, kung saan ay hanggang ngayon po ay hindi ma-justify ng nasabing referee ang kanyang naging desisyon ay ihinto ang nasabing laban. Kung tutuusin po ang ganitong klaseng cut, isa sa mga pinakasimpleng cut lamang, no? Dapat ito ay tinuloy pa ng referee ng isa o dalawang rounds upang magkaroon sana ng decision. At kung ito man ay natuloy sana ng isang round pa, malamang sa malamang po ay isang technical knockout ang magiging panalo ng ating kampiyon na si Quadro Alas. Sa ginawa po ng referee ay hindi po matutuloy agad ang nasabing laban ni Casimero dito kay Naoya Inoue, kung saan ay inaasahan sana no na magpapakitang gilas itong ating kampiyon sa mismong teritoryo ng nasabing Hapon na si Inoue. Sa kaugnay pa rin na balita ay inannounce mismo ng ating kampiyon na si Quadro Alas na ito ay lilipad patungong Amerika upang uh, kumuha po ng karagdagang coach at trainer.